Oh, kamusta, Grace?
Oh, hello, Mary. Handa ka na ba para sa chemistry?
Tunay na pagsubok? Magaling na babae. Laging handa. Oh, Tina, nasa oras ka para sa klase. Huwag kang...
Huwag kang mag-alala.
Huli!
Paalam, Linda.
Magandang umaga.
Oh, may nagkatrangkaso. Mga babae, handa na ba kayong pumasok sa mundo ng siyensya?
Nagsisimula na ang aralin?
Malapit na! Kaya magmadali ka! Hindi! Sino ang gumawa nito sa'yo? Mukhang hindi ito maganda. Hindi ka pwedeng pumasok sa klase na ganito ang itsura.
Huwag kang umiyak, Grace. Huwag kang umiyak.
Sige, kita tayo.
Owen, narito ang mga masamang tao. Ano ang pinagtatawanan mo? Hindi ito magandang oras.
Biruin mo lahat.
Ano ba yun? Huwag mag-alala.
Na-offend sila.
Malalaman nila.
Oh, tumakbo ka na sa aralin bago ka magpanic.
Ano ang atin?
Pupunta tayo sa mga aralin na ganito. Mga babae, tingnan nyo. Ang maliwanag na ilaw na nagmumula sa mga locker ninyo.
Nandyan ang...
Ano ang nandyan? Hindi ko alam. Pero maaari nating malaman sa pamamagitan ng paghawak nito. Mukhang nakakatakot ito. Ano ang mangyayari?
Anong nangyari sa atin?
Wow, mga babae! Kumikinang ang inyong mga kamay. Hoy!
Sandali. Saan napunta lahat ng pintura?
Maganda.
Spy, tingnan ninyo ang inyong mga kamay.
Ano yan? May superpowers na ba sila ngayon?
Mukhang ganun nga.
Wow, ito!
Ang galing nito!
Oh, kung gaano sila katamis matulog.
Siyempre, Cinderella, magiging kaibigan mo ako. Huwag kang lumapit sa akin, mahika ka. Ayoko gawin ang takdang aralin ko, Mama. Oh, tsokolate. Oh, hindi. Ang alarm clock. Pahinga pa ako ng kaunti. 5 minuto lang. Oh, ano yung amoy na yan? May nasusunog ba?
Ano? Naku! Ang telepono ko, nasusunog ito. Anong gagawin ko kung wala ang telepono ko?
Naamoy ko ang nasusunog.
Amoy sunog. Anong nangyayari? Nasusunog ka ba? Magandang umaga, Mary.
Anong nangyayari sa kamay ko? Nararamdaman ko ang kapangyarihan ng tubig. Subukan natin. Okay. Maaari mo nang patayin ang tubig ngayon. Wala na ang apoy. Kamangha-mangha iyon.
Sandali, ano to? Pantalon? Tina?
Ikaw ba ang gumagawa nito?
Huwag kang sumigaw. Gusto kong matulog.
Hintay. Ano? Anong nangyayari? Saan nanggaling ang lahat ng mga halaman na ito?
Wow! Ang lahat dito ay sobrang luntian. Ako ba ang may gawa nito? Nagliliwanag ang kamay ko. Mga babae, gusto ko nang matulog. Tina, kailangan mo ba ng tulong? Sa totoo lang. Oo. Wow! At nararamdaman ko ang kapangyarihan ng hangin.
Ano ang mali sa akin?
Oo, Grace. Talagang malakas ang iyong mga kapangyarihan. Tama na. Ayos lang ang lahat. Kailangan mong matutong kontrolin ang iyong mga kapangyarihan. Pakiusap. Oo. Pasensya na. Tayo na, mga babae. Mga babae, binabati ko kayo. Lahat ay nagawang palayain ang kanilang kapangyarihan. Si Linda ay may kapangyarihan ng apoy. Si Grace ay may kapangyarihan ng hangin. Si Mary ay may kapangyarihan ng tubig. At si Tina ay may kapangyarihan ng lupa. Kaya, mga babae, kailangan ninyong mag-ayos. Ang mga mangkukulam ay dapat magmukhang 10 mula sa 10. Sino ang uunahin natin? Oh, para maging una.
Gusto ko may ideya ako.
Oh, paano makakatulong sa akin ang aking kapangyarihan?
Meeting the Maxutin Salaminian the Sorceress. Doon na ako maging mem. Sa wakas ay isusuot ko na ang aking mga lente. Pero una, kailangan ko silang hanapin at basagin ang mga baso. Ano?
Oh, nakita ko sila. Ngayon, kailangan ko lang isuot ang mga ito.
Mukhang madali.
Kaya, gagawin ko ito ng maingat. Wow! Ang mundo ay
Napakalinaw at maliwanag. Mas nakikita ko ang sarili ko sa salamin.
Oh, ang pangit ng mukha ko.
Ano ang makakatulong sa akin? Eksakto!
May kapangyarihan ako ng tubig.
Makakatulong ito sa akin.
Highlight! Artist patch. Besayas dilam ng ashimagamayes. Yay umuraidu. Hindi na nila gagawa ng ating takdang aralin.
Magtrabaho hanggang sa gabi ulit. Ngayon, ibalik natin ang malusog na hitsura ng aking balat. Isang facial brush at face wash ang makakatulong. Magsimula na tayo! Makakatulong ito na malinis ng mabuti ang aking balat. Perpekto! Wow, mukhang mas mahusay talaga. Ngayon aalisin ko na ang mga patch. Kamangha-mangha ito. Kumikinang ang balat ko.
Salam.
Paano ko matutulungan ang sarili ko? Ang acne ang pinakamasamang kaaway ko. Hindi ko alam kung paano ito mawawala. Pero, naaalala ko sa klase sa biology na sinabi nila sa akin ang medikal na katangian ng mga halaman. May kapangyarihan ako ng lupa. Kaya kong palaguin ang mga halamang kailangan ko.
Paghaluin ang kanilang katas at gumawa ng mask laban sa taghiyawat.
Oh, ang agham ay astig!
Wow! Tingnan mo ang lahat ng mga prutas at gulay na ito. Mawawala ko na ang acne magpakailanman. Kailangan ko ng ubas, pipino, kiwi, at lemon. Ngayon kailangan kong hiwain ang lahat ng prutas para mas madali ang pagkuha ng katas. Perpekto!
Ngayon kailangan kong ihalo ang lahat ng kinakailangang sangkap sa maliit na mixer. Kung gumawa tayo ng mga face mask sa chemistry, mas magiging popular ang lesson. Talagang umaasa ako na magtatagumpay ako. Ngayon, kailangan ko nang ihalo silang lahat.
Mukhang maayos naman. Yes!
Kaya kailangan ko ng espesyal na hulmahan para likhain ang maskara. Ibuhos ang natapos na halo sa hulmahan at hintayin hanggang handa na ito.
Ngayon, kailangan kong tanggalin ang aking salamin at isuot ang mask.
Huwag na tayong mag-aksaya ng oras. Ang sarap ng pakiramdam nito. At kailangan ko ang roller na ito para mas maging epektibo. Gumana ito.
Wala na akong tagyawat! Makintab ang aking mukha!
Yak! Iniwan ni Tina ang kanyang mask dito. Kaya ano ang dapat kong... Ano? Ano yun sa ilong ko? Maitim na tuldok?
Paano ko sila alisin? Kasi may kapangyarihan akong apoy. Kailangan ko ng uling.
Narinig ko na nakakatulong ito. Handa na. Ngayon kailangan kong gumawa ng maskara. Ang kailangan ko lang ay durugin ito sa pulbos. Mas madali ito kaysa sa inaakala ko. Bagay talaga sa akin ang kapangyarihan ng apoy. Pakiramdam ko napakalakas ko. Sa tingin ko handa na ito. Ngayon, kailangan ko ng makapal na cream para sa mask. Makakatulong ito. Ang kailangan ko lang gawin ay magdagdag ng kaunting cream sa alikabok ng uling at haluin hanggang maging makinis. Mai-imagine ko na ang sarili ko na wala ang itim na tuldok sa ilong ko. Handa na. Ngayon, kailangan kong ilagay ito sa aking ilong. Takpan ng mabuti ang mga itim na tuldok at maghintay.
Ano ang problema sa ngiti ko? Bakit ang dilaw ng ngipin ko? Pero may naisip akong ideya.
Kailangan ko ng toothpaste at isang sipilyo. Ang gadget na ito ay tiyak na makakatulong sa pagkadilaw ng aking mga ngipin. Nararamdaman ko ng pumuti na ang aking mga ngipin. Handa na. Ang mga ngipin ko ay sobrang puti. At sa tingin ko handa na akong tanggalin ang maskara. Wow! Talagang gumana. Ayos lang ako. Pero teka, anong nangyayari sa mukha ko? Oh, tama. May kapangyarihan ako ng hangin. Tiyak na makakatulong ito sa akin. Nagpiling ako ng coat. Oh, ang kinis at ang ganda ng balat ko. Oh, merong akong iisang kilay.
Kailangan ko ng peking espasyo at meron akong ilan.
Natira pa ang cream para sa depilasyon. Ngayon, aalisin ko na ang lahat ng hindi kailangan na buhok sa aking mukha.
Maglagay tayo sa ilan dito at sa kabila.
Oh! At halos makalimutan ko ang patch. Kailangan kong idikit ito sa paste para mas madali itong tanggalin. Kailangan ko nang ipunin ang lahat ng lakas ko. Hindi dapat ito masyadong masakit.
Masakit! Talagang masakit!
Grace, kalma ka na. Talagang hindi maganda yon. Sige. Wow, ang ganda ko na ngayon. Tingnan mo ako, mga babae. Kayo ang pinakamagandang sorceress na nakita ko.
Gusto kong gumawa ng maliwanag na makeup. Oh, ang kapangyarihan ng apoy. Gusto mo bang tulungan ako? Tingnan natin.
Magsisimula ako sa aking mga mata. Wow!
Hindi ako mapaglabanan.
Ngay! May nagre-reckoning sa king. May sobrang irhan ng apoy. Kailangan kong kumislap. Handa na. Bagay sa akin ang ginto. Bagay talaga ang asul sa aking mga mata. Ang mga life hack ay palaging nakakatulong, kahit sa makeup. Ang ganda-ganda. Maglagay tayo ng gloss sa aking mga labi. Laging magandang ideya ang lipstick. Mas mabuti na. Handa na akong sakupin ang mundo. Tubig, kailangan mo akong tulungan. Parang may kulang sa makeup ko. Kailangan ko ng gel. At maraming kinang.
Ngayon kailangan ko itong ihalo.
Ngayon kailangan kong maghintay hanggang lumamig ang gel. Sa tingin ko, handa na ito. Ito ay babagay ng husto sa aking asul na anino. Ang ganda ko!
Mahihimatay ang lahat sa aking kagandahan.
Itong mga berdeng anino ay talagang magandang tingnan sa balat ko. Mas maganda. Pero parang may kulang pa rin. Ah, tama. Pilik mata. Magdagdag tayo ng volume sa aking pilik mata. Wow, mas maganda talaga.
Sa tingin ko, may baliw akong ideya.
Tingnan mo ang mga magagandang bulaklak na ito. Kailangan ko talaga ang mga ito.
Wow! Ngayon may mga freckles na tayo na parang mga daisy! Ang lakas ng lupa ang pinakamahusay at ang huling hagod. Ang kaunting kulay sa aking mga labi ay babagay ng perpekto sa berdeng anino. Oh, ako'y hindi ma...
Stable. Ano pa ba ang dapat kong gawin? Oh! Lagi kong nakakalimutan na meron akong...
Ang kapangyarihan ay ngayon. Ngayon alam ko na ang gagawin ko.
Wow! Ito ang gusto ko!
Ito ang pinakamahusay na eyeshadow sa buhay ko. Magdagdag tayo ng ilang pearls. Kasing liwanag sila ng ako. Sa tingin ko bawat... Papabanggangasing tats kapag nakikita sila ako sa bagong anyo na ito.
Tapos na ako. Ang ganda ng mga mata ko. Tara, magpatuloy na tayo.
Wow, mga babae, kayo'y nakamamangha! Eksaktong 10 sa 10 iyan. Ayaw akong sundin ng buhok ko. Naiintindihan kita, kaibigan. Isang oras ko nang sinusubukan suklay ng buhok ko. Hindi talaga ito nakakatulong. Pagod na ako. May idea ako.
Mukhang pangit ang buhok ko. Pero tiyak na makakatulong ang kapangyarihan ng hangin para ayusin ito. Kailangan ko lang ng kaunting hangin para makabuo ng perpektong ayos ng buhok. Wow, ang ganda tingnan. Ano sa tingin ninyo, mga kaibigan?
Maaari mong sabihin sa akin sa mga komento sa ibaba.
May isa pa akong ideya. Siguradong mas magpapaganda ang mga perlas na ito. Kailangan ko lang takpan ang buhok ko nito. Sa tingin ko, magandang dagdag ito. At tingnan mo ang mga magandang kristal na ito. Hindi ko alam na kaya kong gumawa ng ganito. Ang ganda ng buhok ko.
Nagniningning ako na parang totoong prinsesa ngayon.
Talagang gusto ko ito. Ay, ang pangit ng buhok ko. Lalo na pagkatapos ng mahangin na bagyo ng grasya. Pero inayos ito ng kapangyarihan ng apoy. Wow! Ang ganda talaga! Tingnan mo ang mga kulot na ito. At ito ay tiyak na kumumpleto sa aking apoy na hitsura. Oh, etong kamay.
At siguradong maganda ang banda sa ulo ko.
Ay! Magulo ang buhok ko! Paano ko gagayahin ang iyong hairstyle mula dito?
Oh, ang kapangyarihan ng tubig. Napakaibang paraan ito para gumawa ng hairstyle. Pero bagay ito sa akin. Magdadagdag ako ng ilang laso. Ang cute ko talaga. Tina, ikaw na. Oh, itong mga ponytail ay talagang hindi bagay sa akin. Pero may magandang ideya ako. Gumawa tayo ng mga kulot. May kapangyarihan pa rin ako ng lupa, kaya kailangan ko ng gubat sa ulo ko. Oo, iyan ang gusto kong makita. Ang aking buhok ay tiyak na magiging pinakamahusay. Makikita mo, malapit na akong matapos. Perpekto! Ngayon, kailangan kong i-twist ang aking buhok ng ganito. Pero may kulang pa. Lakas ng lupa, kailangan ko ng iyong tulong. Magdagdag tayo ng ilaw sa aking hairstyle. Oh, oo.
Uy!
Yan ang hinihintay ko. Tingnan mo itong magaganda at masilang mga bulaklak. Tina, ang ganda mo. Mary, ang galing mo. Linda, lahat ng puso'y mapapaso. Grace, gaano ka ka-gentle? Well, mga babae, pajamas.
Isira na kahit nindasiyan ang iyong larawan para sa magagandang kasuotan.
Magandang ideya. Sa tingin ko, nakakita ako ng napakagandang pulang damit sa aparador. Iyon ang kailangan ko. Pero mukhang talagang simple. Bakit ko kailangan ng damit kung makakagawa naman ako ng palda at pangitaas?
Isusuot natin ito.
Perfecto! Pero parang may kulang.
At alam ko kung ano yon. Kailangan ko magdagdag ng kinang.
Salamat.
Aba, mas mabuti.
Mapapait.
Talagang gusto ko ang print na ito.
Ngay! Kaya nga't ko salong ang mga huling detalye at ang sapatos. Malalaman ng lahat na ako'y gawa sa apoy. Handa na ako.
Ano ang dapat kong isuot? Mayroon akong ideya. Gagawa ako ng sarili kong damit.
Tapos na! Ang gown na ito ay bagay na bagay sa makeup ko. Ngayon kailangan ko ang aking mga kapangyarihan. Tingnan mo ang mga magagandang bulaklak na ito. Ako ang kaluluwa ng tagsibol. Ngayon, kailangan ko ng hikaw at sapatos. Mukha ba akong prinsesa ng lupa?
Sa tingin ko talagang ganon. At ako'y humarching.
Amoy bulaklak. Well, mukhang nakakaboring ito, pero may naisip akong napakagaling na ideya. Tutulungan ako ng aking mga kapangyarihan na makagawa ng natatanging damit.
Una, kailangan kong kulayan ang t-shirt na ito.
Kailangan ko lang pihitin ang t-shirt.
At itali ito gamit ang goma.
Salamat.
At saka,
Isawsaw ito sa tubig.
Salamat.
may tatlong kulay ako dito. Asul, magaan na asul, at madilim na asul.
Ang pandikit mo ang paborito kong mga kulay.
Adaring lahat. Na yung bazungirikin ka ng sapat sa tikaw.
Ang ganda ng lahat. Tingnan mo ang magandang kwintas na ito.
Ako ang prinsesa ng tubig.
Ngayon naman ay nasa akin ang turn para kumpletuhin.
Hinihintay ko si Luke. Ako si Meg.
Gumagawa ng sarili kong damit.
Sa tingin ko maganda ito.
Naku, gulo ito. Hindi ko matatapos ito. Teka, may kapangyarihan ako. Pwede ko itong gamitin.
Ito.
Mas maganda na! Tingnan mo itong magandang damit!
Mas maganda pa ito kaysa sa inaasahan ko, kaya ito ang pinakamahusay sa buhay ko.
Treso!
Oh, prinsesa.
Mukhang totoong bagay talaga sa akin ang puti at malalaman ng lahat na mayroon akong kapangyarihan ng hangin. Ako'y kamangha-mangha. Maligayang pagbabalik sa paaralan, Tina. Ang cute mo. Si Linda ay may kapangyarihan ng apoy. Mukhang
Mahika.
May apene yan si Nobing.
Maligaya.
Karing kuya, and si Grace ay may kapangyarihan ng hangin. Ang ganda mo! Mga babae, ang gaganda ninyo. Baliw na baliw na ang mga lalaki sa mga gandang ito. At ang mga babae ay napaka parehong mga nerds.
Mangyazo. Sungkuas. Hu mais das.
Ang kanilang mga puso.
Wow, ang gaganda nila. Aray, masakit yon.
Ay, mga sandali.
Panahon para sa kasiyahan sa
Ngayon sabihin mo sa amin sa mga komento sa ibaba kung anong kapangyarihan ang gusto mong magkaroon. At huwag kalimutang mag-subscribe para hindi mo ma-miss ang mga susunod na video. Salamat sa pagsama sa amin sa lahat ng oras na ito. Kita-kits sa lalong madaling panahon.
Sa lalong madaling panahon. Mamaya.